Deuteronomio, Kabanatang 9. Dinggin mo, O Israel, ikaw ay tatawid sa Jordan sa araw na ito, upang iyong pasukin na ariin ang mga bansang lalong dakila at lalong makapangyarihan kaysa iyo, na mga bayang malaki at nakukutaan hanggang sa himpapawid. Isang bayang malaki at mataas na mga anak ng Anaseo, na iyong nakikilala at tungkol sa kanila ay narinig mong sinasabi, "Sinong makatatayo sa harap ng mga anak ni Anak? Talastasin mo nga sa araw na ito na ang Panginoon mong Diyos ay siyang nangunguna sa iyo na parang mamumugnaw na apoy. Kaniyang lilipulin sila at kaniyang payuyukrin sila sa harap mo. Sa gayoy iyong mapapalaya sila at iyong malilipol silang madali na gaya ng sinalita sa iyo ng Panginoon. Huwag kang magsasalita sa iyong puso pagkatapos na mapalaya sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo, na iyong sasabihin, "Dahil sa aking katuwiran ay ipinasok ako ng Panginoon upang ariin ang lupaing ito, na dahil sa kasamaan ng mga bansang ito ay pinalalayas ng Panginoon sila sa harap mo." Hindi dahil sa iyong katuwiran o dahil sa pagtatapat ng iyong loob ay iyong pinapasok upang ariin ang kanilang lupain, kundi dahil sa kasamaan ng mga bansang ito ay pinalalayas sila ng Panginoong Diyos sa harap mo, at upang kaniyang papagtibayin ang salita na isinumpa ng Panginoon sa iyong mga magulang kay Abraham, kay Isaac, at kay Jacob. Talastasin mo nga na hindi ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos ang mabuting lupaing ito upang ariin ng dahil sa iyong katuwiran, sapagkat ikaw ay isang bayang matigas ang ulo. Alalahanin mo, huwag mong kalimutan kung paanong minungkahi mo sa galit ang Panginoon mong Diyos sa ilang, mula ng araw na kayo'y umalis sa lupain ng Ehipto, hanggang sa kayo'y dumating sa dakong ito ay naging mapanghimagsik kayo laban sa Panginoon. Gayon din sa Horeb na inyong minungkahi ang Panginoon sa galit, at ang Panginoon ay nagalit sa inyo na kayo sana'y lilipulin. Nang ako'y sumampa sa bundok upang tanggapin ang mga tapyas na bato, Sa makatuwid bagay ang mga tapyas ng tipan na ginawa ng Panginoon sa inyo, ay natira nga ako sa bundok na 40 araw at 40 gabi. Hindi ako kumain ng tinapay ni uminom ng tubig. At ibinigay sa akin ng Panginoon ang dalawang tapyas na bato na sinulatan ng daliri ng Diyos. At sa mga yaoy nasusulat ang ayon sa lahat ng mga salita na sinalita ng Panginoon sa inyo sa bundok mula sa gitna ng apoy ng araw ng kapulungan. At nangyari sa katapusan ng 40 araw at 40 gabi, na ibinigay sa akin ng Panginoon ang dalawang tapyas na bato, sa makatuwid bagay ang mga tapyas ng tipan. At sinabi ng Panginoon sa akin, "Tumindig ka, manawag kang madali rito, sapagkat ang iyong bayan na iyong inilabas sa Ehipto ay nangagpakasama. Sila'y madaling lumihis sa daang aking iniutos sa kanila. Sila'y nagsigawa para sa kanila ng isang larawang binubo." Bukod dito'y sinalita sa akin ng Panginoon na sinasabi, "Aking nakita ang bayang ito, at narito isang bayang matigas ang ulo. Bayaan mo ako na aking lipulin sila, at aking pawiin ang kanilang pangalan sa silong ng langit, at gagawin kita na isang bansang lalong makapangyarihan at lalong malaki kaysa kanila." Sa gayo'y pumihit ako at bumaba ako mula sa bundok, at ang bundok ay nagniningas sa apoy, at ang dalawang tapyas ng tipan ay nasa aking dalawang kamay. At tumingin ako at narito, kayo'y nakapagkasala na laban sa Panginoon ninyong Diyos. Kayo'y nagsigawa para sa inyo na isang guyang binubo. Kayo'y lumihis na madali sa daan na iniutos sa inyo ng Panginoon. At aking tinangnan ang dalawang tapyas at aking inihagis sa aking dalawang kamay, at aking iniwalat sa harap ng inyong mga mata. At ako'y nagpatirapa sa harap ng Panginoon, gaya ng una, na 40 araw at 40 gabi. Hindi ako kumain ng tinapay ni uminom ng tubig, dahil sa inyong buong kasalanan na inyong ipinagkasala sa paggawa ninyo ng masama sa paningin ng Panginoon na minungkahi ninyo siya sa galit. Sapagkat natatakot ako dahil sa galit at maningas na poot na ikinayamot ng Panginoon sa inyo, na lilipulin sana kayo.
Ngunit dininig din naman ako noon ng Panginoon. At ang Panginoo'y totoong nagalit kay Aaron na siya sana'y papatayin. At akin din namang idinalangin si Aaron ng panahon ding yaon. At aking kinuha ang inyong kasalanan, ang guyang inyong ginawa at aking sinunog sa apoy, at aking niyapakan na dinurog na mainam, hanggang sa naging durog na parang alabok. At aking inihagis ang alabok niyaon sa batis na umaagos mula sa bundok. At sa Tabera at sa Masa at sa Kibrot Hatava ay inyong minungkahi ang Panginoon sa galit. At nang suguin kayo ng Panginoon mula sa Kades Barnea, na sabihin, "Sumampa kayo at ariin ninyo ang lupain na ibinigay ko sa inyo." Kayo nga'y nanghimagsik laban sa utos ng Panginoon ninyong Diyos, at hindi ninyo pinanampalatayanan siya, ni dininig ang kanyang tinig. Kayo'y naging mapanghimagsik laban sa Panginoon. Mula ng araw na kayo'y aking makilala, sa gayo'y nagpatirapa ako sa harap ng Panginoon na 40 araw at 40 gabi na ako'y nagpatirapa. Sapagkat sinabi ng Panginoon na kaniyang lilipulin kayo. At aking ipinanalangin sa Panginoon at sinabi, O Panginoon Diyos, huwag mong lipulin ang iyong bayan at ang iyong mana, na iyong tinubos ng iyong kadakilaan na iyong inilabas sa Ehipto na makapangyarihang kamay. Alalahanin mo ang iyong mga lingkod, si Abraham, si Isaac at si Jacob. Huwag mong masdan ang pagmamatigas ng bayang ito, ni ang kasamaan nila ni ang kasalanan nila. Baka sabihin ng mga tagalupaing pinaglabasan mo sa amin, sapagkat hindi sila naipasok ng Panginoon sa lupain na ipinangako sa kanila, at sa kapuotan niya sa kanila, ay inilabas sila upang patayin sa ilang. Gayunmay sila'y iyong bayan at iyong mana, na iyong inilabas ng iyong dakilang kapangyarihan at ng iyong unat na bisig.